Oh, bakit?
Good morning.
Mabagal kayo. Dito kayo. Panis kayo kay nanay, oh. Straight.
Ano, may stenosis ako.
Stenosis. What is stenosis? Alam niyo ibig sabihin ng stenosis na binabanggit niyo?
Stenosis yung L4, L5.
Ang ibig sabihin ng stenosis is compression, narrowing.
Uy. Na,
Yan ang ibig sabihin ng stenosis.
oo. Stenosis.
Ano to ah? Imported to ah.
<laughs>
Jacken Sluman eh. Yung pangalan pala na ano. Advanced Practice Special Service, MSK Specialist.
Kita mo dito sa
Okay, clinical impression, low back and right leg pain and paresthesia since January 23, MRI lumbar spine report facet joint degenerative change at L3, S1 levels at L4, L5 stenosis due to facet joint degenerative change.
Paspasain.
What is facet joint degenerative? Alam niyo kung ano itsura nun? Ito. Shoop! Facet joint.
Oo, yan.
Yan. Yan ang facet joint.
Oo.
Ganyan ang itsura niya ngayon.
Mm.
Degenerative change sa facet. Yung binanggit nilang stenosis, nako-compress.
Oo. Lumiit, nakompress siya.
Central canal, tatamaan yun pag ano, no. Kita nyo, lumabas, oh.
Yung nerve, oo. Yun.
Mapapansin mo dito, wala, di ba?
Mm. Wala.
Ayan, mga yan, thoracic, L.
Mm.
Pero dito sa L3 mo, yan.
Medyo.
Gusto ko.
May tama na rin, oh.
Mm.
Sana pumasok na.
Ayan, oh, L3. Ito ang L3 pala, sorry.
Oh. Yan yung L4, L4, L5.
L4, L5. Tapos, yan, oh.
Alam.
Ito, malala din kasi yan.
May ganito ka rin dati.
Ayan, oh.
Mm.
Lumampas na siya sa vertebrae.
Sa paglaro na dati, meron akong 186 level.
Pag ganyan ang mga ano, yan, namamaga na rin, malapit ng pumutok yan. Ang itsura niya, ganyan.
Archer.
Mm.
Ganyan, oh. Ganyan example yan. Ito yung tinatawag na facet joint, oh.
Ayun, nakalogin din.
Mm.
Yan, nasisira yan.
Mm.
Kaya nagiging ganyan. Okay.
Oo.
Kailan ba ang balik nyo ng ano?
Ano, kaya nga nag-decide ako na 2 months ang vacation ko para
Sulitin natin yung 2 months na yun.
oo.
Ayusin na natin ang itinerary nyo. Kailan ang magsimula ng 2 months? Kailan kayo nagsimula ng 2 months? This month lang, kauwi nyo lang ba?
Nakalogin din.
September
Nakalogin din.
22, 22.
Kailan ang balik nyo?
Uy.
sa November 19.
November 19. So, ma-schedule ko kayo.
Exit. Pasok ko ibang channel.
Ngayon, makakarate ko ngayon. Bigyan natin ko kayo ng tatlo.
Mahirap kaya pumasok dito.
Tatlo.
Dahil sobra na kami naglalaro.
Sakto lang yun. Baka bitin pa nga yun eh, kasi maraming tama. L3, L4, L5, S1.
Ano, loading na naman, oh.
Yes, yun. Oo.
Tsaka yun na, nakita nyo naman yung nakita nyo naman yung mali.
Mahina yung internet dito. Mahina internet.
Ang laki na nung ano.
Full lahat, oh.
Oo.
Ito yun, oh.
Tatlong
Yan na nga.
Yan, pumutok.
channel na, full pa.
Opera sana siya eh.
For operation talaga yun kasi ito, lumampas na.
Oo.
Ganito ang animation nyo, no?
Opera.
Ganyan nangyari sa'yo. Ayan, oh. Ah.
Ayan na nga.
Mm.
Kasi, sa picture, hindi kita yung mga ganito.
Mm.
Lalo sa x-ray. Pero yan, sa animation,
Mm.
Hawakan ko
pinakikita nila ng ganyan.
Mm.
Bawal po
Ganyan nangyari sa inyo. So, tapos, okay, ano ngayon? Roy, tanungin mo ngayon, wala na. Kakainin na siya ng mga spar. Yung tinatawag na degenerative change. So, kailangan yan, nagagalaw-galaw. Tignan mo nga yung next week, ano yung hindi puno? Tignan mo nga sa kanya. Ano nga yung 5, 6, 12, 13. Tignan mo yung 13.
10, 11.
Okay, 11. Puno, tignan mo.
Pwede yan sa 11.
11 pa, balik kayo. Ha?
11 to tong si mama.
Isa. Masakit ka agad dyan? Kita niyo, hindi pa nga eh.
May kausap eh.
Hmm?
Puto.
Babying baby pa yung topic ko yun, masakit ka agad. Mamaya tanggalin ko yan.
Oh.
Isa pa.
Mm.
Mamaya.
Napanood lang namin to sa YouTube.
Oo.
O, mamaya yung sarili niyo mapapanood niyo sa YouTube.
My God.
Kailangan relax lang.
Mamaya relax na yan. Yung pag ginagano, ganun nga lang, magaan pa yun, masakit na.
Kasi parang ano na, parang na
Tayo. Bugbog ng muscle spasm yan. Okay, higa patagilid.
higa patagilid. Paano?
Pag ganun.
Doon.
Sige. Kahit saan pumauna.
Halos hindi nga makakilos eh. Umuwi naka-wheelchair.
Eh, laki nung ano eh, laki ng pagkaputok. Ang laki ng pagkaputok nung ano niya, labas na labas. Central canal stenosis. Kaya babagal ka talaga dyan. Relax lang. Dami, kabilang side.
Kabila po. Dana.
Okay. Dahan lang. Okay. Yan. Sa susunod na punta nyo rito, mabilis na kayo niyan. Relax lang.
Okay.
Kabilang side. Isa pa.
Ay, siya.
Okay, dapa.
Dapa po. Sakto niyo po yung mukha niyo sa butas.
Yan, sige. Sa susunod na magpunta nyo, obserbahan nyo yan. Yung mga kilos nyo sobrang bagal.
Mm.
Pag nakita yan ng ano, operation kaagad yan.
Kaya
Wala gising. Ang pinakamahirap naman nun, pagka may opera.
Kaya, kaya natakot ako. Aray ko.
Sa opera naman, kailangan din, operasyon din ang ano, kasunod. Pag sumakit.
parang ako ang nasasaktan. Naka-wheelchair na yan umuwi eh, hindi na makalakad.
Ah, aray ko.
Wheelchair na siya.
Ang laki ng lakarin sa Dubai.
Oh, haba ng airport ng Dubai.
Ay!
May tubig. Lunod na.
Walang tubig. Talagang ano, yung natake siya.
Tubig. Inatake na ron.
Yung dito nangitim sa dito.
Tihaya. Atake na lang. Sige, dahan-dahan lang. Observe.
Take your time.
Aray ko.
Yan, sige. Pagbalik nyo, hindi na ganyan. Mas mabilis na yan. Ngayon kasi stress na stress pa. Stress na.
Tumaba nga ako eh.
Taas niyo yung balakang niyo.
Tumaba kayo.
Oo, dahil sa stress.
Sige po, dahan lang.
8 buwan walang trabaho.
Okay po.
Paano yun? Walang sahod. Meron din.
Mayroon din.
Ay, wala eh.
Mayroon hanggang 7 months lang.
Hanggang 7 months lang.
Pero ano na, tinanggal na sa trabaho.
Okay, relax. Inhale. Exhale. Okay, diyan ka lang.
Oo.
Yan po.
Naunat.
Dahan-dahan lang po.
<laughs> Yan. Diyan lang muna kayo. Naramdaman niyo yun hanggang ano.
Oo.
Yan, diyan lang kayo.
Naunat.
Sa susunod na balik nyo rito, pag nawala na kasing tinatawag na central canal stenosis, yung narrowing sa ano, sa pinaka spinal cord, yan, bibilis na kayo niyan.
Oo.
Yan ang nagpapabagal sa atin.
Ah.
Ang iba ng pinagkaiba ng spinal nerve sa spinal cord. Yung spinal nerve, yan, tingling, manhid, kirot-kirot.
Oo. Sobrang manhid niya dati.
Pero yung sa ano, yun, talaga kasi direct to the brain yun.
Mm. Kaya pala lagi nila akong tinatanong kung oo.
Parang feeling nyo pagod na pagod kayo kagad.
Kaya pala lagi nila tinatanong sa akin kung may naalaala pa ako. Baka sabihin na Alzheimer na ako.
Hindi kasi, ano yan, direct to the brain niya. Tinatanong ka ng physiotherapy mo, ganon.
Oo. Kaya ang ano sa akin, ah,
Kung, kasi nga, abot sa utak yan, tinitignan nila kung nagbabago yung ano mo, baka nakakalimot ka na, kasi nga, babagal ka talaga dyan.
oo. Kaya pala sabi nila sa akin, ituloy mo lang uminom ng amitriptyline.
Hindi na, huwag kang uminom yan. Kailangan ng mga vitamins sa nerve ang inumin mo.
Ah, anong anong vitamin?
Vitamins. Magpa-check up kayo para mabigyan kayo ng vitamins. Pinaka-safe na vitamins, siyempre yung complete.
Yun, kahit walang reseta yun.
Ito zinc, gano'n.
Oo.
Meron ako noon.
Ganito ang ano nyo, ganito ang sinasabi kong elevation. Dalawa.
Ah.
Kasi pag isa lang, pag inelevate nyo, sakit sa tuhod.
Oo.
Kaya kailangan ganito.
Ang ginagawa ko naman, inaano ko sa pader, dalawa, dalawang paa, gano'n.
Eh, hindi pang matagalan yun eh. Hindi pang matagalan yun.
Kaya nga.
Ang gawin nyo yan, oh. Kailangan medyo mas <coughs> Yan.
Ay, sige.
Yan, pag matutulog kayo, ganyan. Mawawala na yung manas niya, mga ilang araw lang. May manas pa.
Hmm.
Makikita nyo naman pag may manas pa, parang puputok yung balat.
Oo. Kaya nga eh.
Makintab.
<laughs> Mas grabe nung ano, nung bagong dating ako.
<laughs> Pag pinisat mo eh. Ganyan ang pag-elevate.
Ang laki.
Kailangan sa unan. May mas mataas pa kayong unan, mas maganda.
Ah.
Ito, siyempre maliit lang yan eh.
Oo.
Basta palagi nyo susuportahan nyo yung likod ng tuhod nyo. Bakit? Kasi pag sininggil nyo yan, oh,
Oo.
<laughs> Pangit, ang sakit.
Oo.
Kailangan ganon. Okay?
Oo.
O, pagtatayo kayo, tatandaan nyo, kahit nasa abroad na kayo, tagilid muna kayo. Tagilid. Kasi sira pa yung balakang nyo eh. Hindi nyo pwedeng puwersa yan. Yan, diyan kayo kumuha sa kamay at sa siko.
Yeah.
Yun. Okay? Di, walang spasm. Ito, massage ko na lang dito nyo. Kailangan matutunan nyo yung mga technique na kung paano kayo lalakas. At hindi masasaktan yung mga may diferensya na.
Hindi, tas papag-ubo.
Ang galing ko nga.
Istorbo pa.
Tanggalin nyo, baka dumikit sa balat ko.
<laughs>
Ikaw pa.
Ikaw pa, nakita ko ah.
<laughs> Ano nakita nyo?
<laughs> Lagi kong pag nakahiga, pag ano, yan laging pinapanood.
Hindi, ano naman kasi yun?
Oo, pag walang trabaho.
Pag wala, eh, lalo na ako, walang ginagawa, maghapon.
Hanapin natin yan. Sabi.
<laughs> Oh, ngayon tignan nyo na, oh. Kanina, ganun lang, oh.
Oo.
Masakit kagad eh, nalalamas na natin, oh.
Hindi na.
Sana nga, magaling ka na.
<laughs> Oo, oo, oo. Di ba? Oh, oh.
Hindi ko maitaas dati.
Dati yun, Jesus, parang malambot pa sa kangkong na hindi na ibenta.
<laughs>
Oh. Ayos. Sa October ano, balik kayo rito. Alagaan natin yung balakang nyo.
October 11?
Tanggalin.